Si boss na laging nabubudol, mukhang uuwing nakangiti.
Okay na. It's na. Wala na.
Natapos na?
Tapos na ang kalbaryo. <laughs> Wala na kalbaryo.
Kung dragging ang problema ng motor mo, panoorin mo to. Baka nandito na rin ang solusyon sa iyong mga problema. Ayan o, tingnan nyo naman yung kanyang panggilid. Nagsasampala na halos yung belt. Grabing ingay. Kahit naka-center spring na, ganun pa rin. So si Bossing ay madalas nabubudol. Susubukan natin tapusin ang kalbaryo ng kanyang motor. Napanood lang daw tayo ni Boss sa isa sa ating mga video at susubukan niya yung ating munting kakayanan. Ayan, so kung mapapansin nyo, stock yung bell ni Bossing. Ayan. May mga grasa-grasa pa. Kakapalinis lang daw ni Bossing ng panggilid. At nadali daw siya doon na one thousand six hundred at kung ano-ano daw ang pinagpapalitan. Ngunit pag uwi niya daw sa bahay nila, ganon na naman, dragging na naman, nabudol na naman si Boss. Ito yung kanyang drive face. No? I-discuss ko sa inyo yung ilan sa mga dahilan kung bakit hindi matanggal-tanggal ang dragging ng inyong motor. Ayan, yung drive face, napakalalim na, may kanto na po. Pati yung kanyang pulley. I-check din natin yung kanyang bola. Ayan, medyo may kanto na, pero pwede pa naman yan. Itong bola ay optional na lang po. Optional kung gustong palitan ng customer kung may budget. Kung walang budget, pwede pa naman po yan gamitin. Hindi naman basta-basta bibigay yan dahil stock po yung kanyang flyball. Yung backplate, okay din naman. Pinalitan na rin daw siya ng bagong slider. So, goods na tayo dyan sa slider na yan. Wala na tayo masasabi dyan. Isa sa mga rason ay ayan, yung kanyang pulley at drive face. Yung facing mismo, malalim na yung gitna. So, si Bossing ay naka-center spring. Ayan, hanapin natin kung ano yung brand. Pero alam ko naman na kung ano yung brand nito. Ipakita na lang natin sa mga customer. Ito daw ay one thousand R P M. So para sa akin, ito ay malambot. Para sa isang N MAX B one, B two, Aerox B one, Aerox B two. Napakalambot po na one thousand R P M. Siguro depende rin sa brand. Pero ito pong J B T na one thousand R P M ay malambot po talaga. Pinakita ko sa customer at pinakumpara ko sa kanya yung ibang klaseng center spring. Pati yung stock, halos magkasintigas lang po sila. Yung lining naman ni boss, magandang maganda pa. Makapal na makapal pa.
Goods na goods pa. Naka-clutch spring din siya, one thousand R P M. So J B T rin ang brand. Pakalas lang natin kay Ben para mapaliwanag ko sa inyo yung ilan pa mga dahilan kung bakit napaka-dragging ng motor na ito. Kung dragging ang problema ng motor mo, baka ganito rin yung solusyon na pwedeng gawin. Dito sa amin sa shop, wala po kami na tinatawag ng mga anti-dragging kit na tinatawag, no? Dito sa amin, ginagawan po namin ng permanenteng solusyon. Although may mga papalitan, pero may mga dapat tayong baguhin sa setup ng motor. Dapat ayusin para maitama yung nakasanayang mali na nagagawa ng ibang mekaniko. Ayan, kung mapapansin nyo yung kanya rubber damper. Masikip pumasok yung lining sa rubber damper. Isa yan sa mga dahilan kung bakit yung dragging ay hindi matapos-tapos. Dahil kapag ka yung lining mo ay nahirapan na bumuka dahil sa rubber damper, magkokos po yan ng dragging. Siyempre, pag nahirapan niyang bumuka, mahihirapan din siyang bumalik. Although good naman yung rubber damper, napakalambot pa. Hindi pa naman po siya deform, no? Yan po ay ilulubricate na lang. Mamaya ipapakita ko po sa inyo yung tamang paglulubricate ng rubber damper. Pati ito, yung clutch lining para dyan sa poste. Sa pinagkakabitan yan. Dapat smooth na smooth po yan. So ito ay nalubricate na. Nagrasahan na ito nung nakaraang gumawa. Kaya smooth na smooth. Siguro ay nakaligtaan lang na ilubricate itong mga rubber damper ni Bossing. Kaya agad-agad bumalik yung dragging na talagang si Sir ay umabsent pa para lang maipagawa sa atin. Naway maging maganda ang resulta at hindi masayang ang araw ni Bossing na inabsent para sa atin makapunta. So basic lang naman ang gagawin natin dito mga boss. I-groove natin yung bell, i-re-angle natin yung pulley at drive face, ilulubricate natin yung clutch lining assembly, yung rubber damper, yung poste, papalitan natin ng bagong center spring na mas matigas. So eto na, ginugruban ko na yung bell mga bossing. Fast forward muna tayo. Siyempre, fine linear groove pa rin yung ating tirada dyan. So eto na yung resulta ng ating fine linear groove. Ayan. Smooth na smooth lang. Talagang fine lang yung ating tirada. Hindi naman na natin binago yan. So punta naman tayo sa kanyang pulley. I-re-angle naman natin. Siyempre sa pagre-re-angle, diamond pa rin yung ating ginagamit dyan. Yung ating pang-premium finish.
At syempre pagkatapos sa pulley, drive face naman. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi tinamaan. So lubog talaga yung gitna niya. Same pa rin, diamond pa rin yung gamit natin para premium na premium yung finish, yung magiging resulta. Tapos gawa na natin yan ng built-in washer para hindi na natin kailangan gumamit pa ng kung ano-anong washer-washer na yan. At eto, binubuo na ni Ben yung lining assembly. Kailangan munang pahidan yung rubber damper ng manipis na manipis lang na grasa. Ganyan lang po ang paglulubricate niyan, manipis na manipis lang. Yung manipis na grasang yan, malaking tulong yan. Dahil pag sumobra, masama rin naman. Kakalat yan sa bell. Magkokos din ng dragging. Siyempre, pati yung poste na sinasalpakan ng lining sa ating lining assembly, kailangan mo rin niya i-lubricate para maging smooth yung galaw ng lining. Malaking bagay rin po yan. At shoutout kay Tanggol na walang tigil sa kakatahol. Ang asong bantay namin dito sa shop. Siyempre, ang gagamitin na rin natin ditong clutch spring ay yung kanya na mismo, yung one thousand R P M na J B T. Hindi na po natin yung papalitan dahil goods na goods naman yun. Hintay lang natin mabuo at na matesting na ang motor na ito. So pinalitan lang natin ito ng center spring na mas matigas. At ito yung kanyang bell na ating ginuruban kanina. Fine linear groove. Stock bell yan na ginurub lang natin. At yung pulley at drive face na ating nireangle. So ito na. Testingin na. Moment of truth. Start. Yun o. Pagka-start pa lang, kitang-kita mo na. Matino na agad yung galaw ng belt. Hindi na kagaya kanina na talaga namang halos nagsasampalan. Yung sampa sa torque drive halos pumantay din. Kaya goods na goods yung pagkakagawa natin. At mas tumahimik na yung kanyang C V T. Ipapatesting natin to kay boss para siya na mismo yung magbigay ng feedback.
Pangpasok pa yan.
So ayun na si boss. Bumirit, pumreno, at umarangkada ulit dahil dun niya daw nararamdaman yung dragging na tinatawag niya. At eto, bumalik na.
Okay na. Goods na. Wala na.
Natapos na?
Tapos na ang kalbaryo. <laughs>
So si boss ay uuwi na na nakangiti, hindi na nabudol. At ito pa, isa pang pulley set na pinagawa sa atin. Iniwan lang ito ng customer. Pwede nyo na pong balikan. May built-in washer na. Na-re-angle na natin yung pulley at drive face. At nakalkal na rin po natin yung flyball ramp niya. Ito daw ay para sa Aerox B two.
Ayan. Ito po yung ating kalkal sa flyball ram. Tapos na yan. Hindi ko na lang naipakita nung aking ginawa. Nagmistulang brand new na. At ito naman yung iba sa ating mga chinange oil. Gamit pa rin yung Doctor Lube forty Dyna. Ayan. Nagpa-change oil na rin si Bossing na naka N MAX at yung iba sa ating mga ginawa. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless. Maraming maraming salamat po.